So guys, uh, magluto po tayo ng sinabawang isda, no? Ayan po, oh. Huwag natin ng kamatis, sibuyas, asin. Sa hugas bigas po ang ginamit natin mga idol, no? Hugas bigas. Ilog na po natin yung cubes na hipon, no? Takpan po natin. Ilog po natin lemongrass, no? Kami, maliit lang po mga idol para mawala po yung lansa ng isda, no? Ilog na po natin ang gulay mga idol, no? Ah, saka makulo na sabaw po. Gamit po natin sintunis na paasim. Yan po mga idol, no? Sabi na rin po natin yung isda, no? Yan po mga idol, no? Yummy. Yan po mga idol, no? Ah, konting minuto na lang po, maluluto na po yung gulay, no? Saka natin ihulog yung organic na talong ng kamote at mga organic na gulay, no? Na pitas natin sa ating bakuran, talong, okra, dahon ng kamote. So guys, uh, hulog natin po ng dahon ng kamote, no? Yan po mga idol, no? Uh, konting steam lang yung kamote. Tayo makakain na po ng tanghalian, no? Agahan na tanghalian. Dala ng tanghalian mga idol. <laughs> So guys, ayan na po, luto na po yung dahon ng kamote, no? At tayo makasandok na ng ulam mga idol. Yummy. Hello guys, ito po, hanguin na po natin yung isda, no? Lagyan po natin ng gulay. Sabaw mga idol, no? Yummy. Tara guys, na tayo mag-lunch po na, ano. Tara guys, wow. Luto na po yung ulam, no? Ah, tayo po yung mananghalian na. Ayan, lemongrass po, oh. God bless po sa lahat ng gulay mga idol sa mga naroon.